Marami akong nakikita na ganitong klase ng relay na naka-install sa mga small solar setup at nakakonect sa ganitong L V D module. Clarification lang na ang tinutukoy kong small solar setup ay yung may mga battery capacity na below one hundred A H. Makonsider ito na small solar setup. At madalas naman ako makabasa ng mga ganitong tanong sa mga solar group sa Facebook. Dito ay sabi niya, sa tingin nyo mga kasolar, ito ba ang may kasalanan kung bakit na-discharge? At dito naman ay sabi niya, patulong po, bakit nauubusan ng charge if hindi naman ginagamit? Lahat sa mga nagtanong ay may mga naka-install na ganitong L V D module at relay. At ito naman ang sagot ng mga kasolar sa comment section. May isa na nagsabi na yung light indicator ng L V D ang salarin. Tapos ay may sumagot naman ng standby voltage daw ng lead acid battery. Normal lang daw na bumagsak ang voltahe at walang dapat sisihin. At ito sabi niya, L V D po ang may sala dahil sa display at ilaw nun. Yung relay daw ay switch lang. At may mga sumagot din naman ng ganito. May power consumption talaga ang relay, basta umiinit na electronic devices, asahan mo na yan. Then ito naman ang sabi niya, walang kasalanan ng L V D module kasi sobrang liit lang ng konsumo nun at ang may sala talaga ay yung relay. Hindi talaga natin maiiwasan na may mga salu-salungat na comment lalo na sa Facebook. May totoo at hindi, may marunong at nagmamarunong. Kaya mas maganda kung sa aktwal na senaryo natin makita ang totoo. Anong klase nga ba ng relay ito? Isa itong mechanical relay or automotive relay ang tawag ng iba dahil kadalasan itong ginagamit or ini-install sa mga sasakyan. Mechanical dahil may mga moving parts ito sa loob. Makikita natin na mayroon siyang coil ng wire sa gitna na mae-energize kapag kinabitan natin ng supply. At kapag na-energize na ito ay magkakaroon ng magnetic field at mamamagnet niya itong metal parts dito sa itaas. At kapag nag-close na ang contact point ay makakadaloy ng kuryente simula dito papunta dun sa kabilang terminal. High ampere capacity yung mga contact point nito, kaya madalas itong gamitin sa low voltage disconnect ng mga inverter sa solar setup. Ito yung unang downside ng ganitong relay. Mataas talaga ang power consumption nito. Maaaring sabihin ng iba na maliit lang yung two point two watts. Pero dahil nga twenty-four hours na naka-on ito, ay tuloy-tuloy ang pagkonsumo nito ng baterya. At kung i-connect na natin ito sa L V D module, ay mas madadagdagan pa yung konsumo nito.
Umabot na ngayon ng three point two watts ang konsumo nitong dalawang pyesa na ito. Dahil itong L V D module ay may konsumo rin mismo na hindi raw hihigit ng one point five watts. Halimbawa, kung may maliit ka na solar setup na may battery na fifty A H, so bali ay fifty A H multiplied by twelve point eight volts ay six hundred forty watt hour divided by two dahil fifty percent lang ang usable capacity ng lead acid battery. So bali ay three hundred twenty watt hour lang ang talagang pwede mo magamit o usable capacity. three hundred twenty watt hour lamang sa isang fifty A H na lead acid battery. At kung may naka-install ka na L V D module at relay, so bali ang konsumo nito ay three point two watts multiplied by twenty-four hours ay kukonsumo ito ng seventy-six watt hour at idagdag mo pa ang idle power consumption ng inverter. Kumukonsumo din kasi ito ng baterya kahit naka-standby lang o walang load na nakakonect. Ipagpalagay na mayroon kang five hundred watts na inverter. Typically ay nasa five to fifteen watts ang power consumption ng high frequency inverter. Kung mas mataas ang capacity ay mas mataas ang idle power consumption. Kung sa five hundred watts na inverter ay may five watts na idle power consumption, five watts multiplied by twenty-four hours ay equals to one hundred twenty watt hour. Idagdag mo pa yung L V D module at relay na nakakonect dito. L V D module ay seventy-six watt hour plus inverter na one hundred twenty watt hour ay kukonsumo ito ng one hundred ninety-six watt hour na. Samantalang ang usable capacity ng fifty A H na battery mo ay three hundred twenty watt hour lamang. I-minus mo sa three twenty yung one hundred ninety-six watt hour na power losses. At ang matitira lamang sa'yo ay one hundred twenty-four watt hour. Mas mataas pa yung power na nasayang kaysa sa talagang napakinabangan mo. Imagine mga kasolar, one hundred ninety-six watt hour, halos doble ang nasayang kaysa sa talagang napakinabangan. Ito yung madalas na hindi na i-consider ng ibang baguhan kapag nag-i-install ng solar setup, yung tinatawag na power losses. Dahil na rin sa kung ano-anong aparato ang mga ikinakabit sa kanilang solar setup, hindi nila nakukonsider na nagkukonsume din pala ng baterya ang mga device na ang purpose sana ay maprotektahan ng battery, pero ito pa pala yung magiging dahilan ng pagka-drain nito. Normal lang naman sa mga relay na uminit ang coil nito, pero considered ito as wasted energy para makapag-produce ng magnetic field.
Ito pa yung isa at pinakadelikado sa lahat, yung back E M F. Sa electronics, ang mga coil of wire ay nagge-generate ng back E M F kapag na-de-energize. Ang coil ng mga malalaking relay ay kayang mag-generate ng mataas na voltahe na kayang sumira ng mga electronic parts sa mga circuit na nakakonect dito. Pero pwede naman tayo maglagay ng flyback diode para maiwasan ito. Kung talagang wala pang budget para sa malaking solar setup, ay mas maganda kung mag-pure twelve volt system na lang kayo. Huwag na kayong gumamit ng inverter. Bumili na lang kayo ng mga twelve volts na electric fan, ilaw at cellphone charger. At huwag na rin kayo maglagay ng ganito mga L V D module. Sa halip ay gamitin nyo yung mga load output ng mga charge controller para mapakinabangan. Yung iba, magandang klase naman ang gamit na charge controller, pero mas pinipili pa na gumamit ng L V D module na hindi naman accurate ang reading.